Yo, what's up, mga kanotch? So for today's video, nagkasabot ng tulo nga mangaon og mangga. So ayan, nagprepare na sila ng ilang ipanitan ang mangga. So pulihanay silang panit, si Angie ang nipuli kay si ate naghugas atong mangga nga pinanitan. So nitabang pud ko, nya di man kadulot ang igpalalot, so akong gibiyaan. So hantod nagpadayon si Angie og palot, then ako agi-agi ra, lantaw-lantaw. Then nibalik si ate, nako nigawas na sab. Sa kuha na ako dito sa gawas. <laughs> So diha nagsugod na pud ko og pahiwa sa mangga para madali, para makakaon na pud mi. Enjoy watching, guys. Don't forget to like and share, comments, and follow. So diha nahuman naman magpalot, so nangaon na pod mi og paniudto. Well, chika-chika, katawa-katawa. Kay mao ra man jud na. Ingana ra man jud ang life. So padayon mig kaon, so mao na among sud-an, hipon with then ginamos. Then kauban tong mangga. Yan, padayon ra mi sa pagkaon. Mangaon diay ta, guys. So diha wala kay si ate nakita sa camera kay naa siya sa gilid. O tuara nang naka-yellow. So mao ra to, guys. Thank you for watching.